Magandang araw po sa inyo mga kapatid. Naku po, ito po, may marami pong naliwanagan sa ginagawa nating pagtatalakay po na sa pagiging proud natin sa pagiging Iglesia ni Cristo po. Ngayon po, ito po may bagong nag-message po sa akin na isa po siyang Katoliko at sabi niya, pwedeng ihayag sa kanya yung kanyang kinoment sa akin pero itinatago natin siya sa kanyang pangalan. No? Pero Katoliko po siya, sabi niya, naliwanagan daw po siya dahil sa ating talakayan na ngayon po ako po ay isang Katoliko at hindi na po ako kumakain ng dugo mula nang narinig ko po kayo, munting kaalaman at katuparan ng hula. Dahil sa napanood ko po ang video nyo at napaliwanag po ito batay sa inyong kinakaaniban na Iglesia ni Cristo. Yan po. Huwag po kayo magpasalamat sa akin. Siyempre, ang ating doktrina ng Iglesia ni Cristo at higit sa lahat magpasalamat ko po doon sa natutunan kong aral sa Iglesia ni Cristo at higit sa lahat sa aral ng ating Panginoon Diyos, no? Naliwanagan po ang Katoliko, pero ang pinakamagandang highlights po message dito, sabi niya po, kung gugustuhin ng Panginoon, eh naway mapaanib ako sa inyong religion na INC. Salamat naman po, no? Eh siguro sa umpisa ho, eh sana ho malinaw sa umpisa siguro bawal muna kumain ng dugo, pero sana po tuloy-tuloy niyo lang po na kayo ay mapaanib na. No, eh yun po, no. Eh sabi niya po natin mga kaibigan, mga kababayan, sa ating ginagawang pagiging proud sa pagka-iglesia ni Cristo, no? Eh marami pong nalilinawan dito. Bakit kamo? Kasi nakikita nila yung totoong katwiran, di ba? Ibig sabihin, hindi namamatay ang katwiran ng Iglesia ni Cristo. Siguro yung iba, huwag masaktan na mamatay yung kanilang doktrina. Ano ibig kong sabihin? Halimbawa, ito doktrina nila. Kung talagang sila ay matibay at totoo ang kanilang doktrina, bakit hindi nakapagpapatuloy ang kanilang ginagawang doktrina? I mean, mas nagtatagumpay ang Iglesia ni Cristo. Katulad ng ginagawa natin ngayon. Magiging proud tayo sa pag-Iglesia ni Cristo at natalakay natin nakaraan na bakit bawal kumain ng dugo. No, kasi nga po, ayon po sa banal na kasulatan po, ang pagkain ng dugo ay pinagbawal at ito po ay sagrado sa isang religion, no? Sabi ko nga po sa inyo, may katwiran pa nga sila dyan. Ha, ito, may katwiran pa sila dyan. Anya, may pastor ako nakausap dati, sabi sa akin, Anya, lahat naman daw ng pagkain nilinis ng Panginoon at dapat kainin. Oh, tinanong ko siya, kung lahat pala nilinis ng Panginoon Diyos na pagkain, bakit hindi mo kinakain yung palaka doon sa kalye? Sige nga, kung lahat-lahat nilinis, bakit hindi ka kumakain ng anong tawag doon? Yung poisonous na hayop. Bakit di ka kumakain? Bakit? Mamamatay ka? Malalasong ka? O ngayon, tanungin kita, akala ko ba lahat nilinis? So, ibig sabihin pala, kung lahat ng hayop sabi mo nilinis, dapat lahat yung pwedeng kainin, tama? Tapos sasabihin mo ngayon, hindi kasi exempted poisonous yan. Mali. Maling argumento yan. Ha? Pag sinabi ng Panginoon lahat nilinis, dapat hindi ka duda dapat lahat kakainin mo. Ngayon, pakakainin kita ng palakang kalye. Eh, yung aso kasi ng kaibigan ko, ha? Eh, ganito yan. <clears throat> Maulan. Ha, maulan kasi yon. Eh, di yung palakang tumatalon-talon sa kalsada na malaki. Hindi ko alam kung tawag dun eh. Malaki. Ah, yung aso niya kasi mapaglaro, nginangata yung palaka pero hindi naman niya kinakain. Pinaglalaro ala ng ngipin, ginaganon. Alam mo sa maniwala ka sa hindi, kinabukasan namatay yung aso. Yung pala, poisonous frog yun na paglaruan niya. Yeah? O ngayon, hindi lang poisonous frog, may mga ahas na hindi kinakain. May mga isda na may lason. Totoo yan. Kung lahat pala nilinis ng Panginoon Diyos at binasbasan, bakit di nyo kinakain yung may poison na hayop? Tanong ko lang. So, ibig sabihin, wala kayong tiwala sa Panginoon kasi lahat nilinis eh. At walang sinabi maliban sa poisonous na huwag nyo kakainin. Hindi, walang ganon. At sabi kasi, paniniwala nyo kasi, kapag nilinis lahat, pwede nang kainin. Kasama daw dun dinuguan. Kasama ang dugo doon. Di ba? O ngayon, tanong ko sa inyo, ba't yung poisonous di nyo kinakain? Kasi na alam nyo nakakalasong kayo. Ha? O, eh ba't yung dugo kinakain nyo? Kasi alam nyo kasama doon sa nilinis. Mali. Nababasa sa Biblia, ha? Nababasa sa Biblia, ha? Na sa Hebreo 9:13, ang sabi doon, sapagkat ko ang dugo ng mga kambing at mga baka at ang mga abo na dumalagang baka na ibinudbod sa mga nadungisan ay magiging banal sa ikalinis ng laman. Ha? Ibig sabihin, yung dugo, ay hindi pala itong talatang to, sorry, no? Sa Levitico, no? Nasa Levitico na, 17:11 na, sapagkat ang buhay ng laman ay nasa dugo. At aking ibibigay sa inyo sa ibabaw ng dambana na iniutos sa inyo ng mga kaluluwa, sapagkat ang dugo'y siyang tumubos dahil sa buhay. Ang dugo po ay ginamit na pantubos. At sagrado po ito sa banal na kasulatan. Nakasulat din po sa Deuteronomio na huwag mong kakainin ng dugo sapagkat ang dugo ang buhay. Di ba? Malinaw din po sinabi sa Deuteronomy ay sa Gawa 15:20 hanggang 29 kung babasahin pa, ha? Huwag kakain ng dugo o karne ng hayop na namatay nang hindi tumulo ang dugo. Ito na nga yung mga hayop na nabigti o mga double dead na namatay sa sarili niya. Hindi lumabas ang dugo. <clears throat> Di ba? Sa pinakamalalim na tanong, pinakamalalim, bakit hindi pwedeng ipakain ng Diyos ang dugo? Hindi ko alam. Malay natin.
Sabi ko nga sa inyo, paulit-ulit natin sinasabi, kapag ang doktor pinagbawal kang kainin, ba't may rayuma ka? Ha? May rayuma ka. Meron kang arthritis, may high blood ka, alta pressure ka, hindi ka pwedeng kumain ng manok o chicken skin. Ha? Sinusunod mo pag doktor nagsabi. Samantalang yung doktor nagsabi, nilalang lang yon ng Panginoon Diyos. Pero kapag ang Panginoon Diyos na nagsabi sa iyo na siya ang lumalang ng lahat ng bagay at sinabi niya huwag kang kakain ng dugo, eh kumakain ka, naging makasalanan ka. Bakit natin inuulit to? Kasi may nag-message niya sa atin, isang Katoliko, nalinawan siya. At ngayon, hindi natin alam, konting may message ko pa siya, nasa magpuproseso na siya sa pagdodoktrina sa Iglesia ni Cristo. Sa talakayang ito, mga kapatid, iba kasi sinishare ito, inaano ito, talagang sinusuporta nila, na marami pong ngayon na naniniwala at sumasampalataya na ang Iglesia ni Cristo ay tunay. Maraming salamat. Hindi ako, wala akong kabuluhang kasangkapan. Sabihin ko sa inyo, wala akong kabuluhang kasangkapan. Inihahayag ko lang kung ano yung katotohanan na hindi ko naramdaman na nabasa ko, na walang dagdag sa Biblia, ang itinuro ng Iglesia ni Cristo. Ano pinagkaiba ng Iglesia ni Cristo sa ibang relihiyon? Napakadami. Napakadami. Biruin mo, sa lahat ng religion nakatatag sa buong mundo, siguro nasa 100,000 yata o 10,000. Hindi ko pagkakamalan ko 100,000 religion eh. Ang dami noon, sobra. Eh dito lang sa Pilipinas, iba't ibang religion, mga daming pastor, di ba? Humawak na ng Biblia, pastor na. So ano ibig kong sabihin? Lahat sila naniniwala na Diyos si Kristo. Ha? Pero iisa lang ang relihiyon, maliban sa Muslim ha, na hindi naniniwala ng Diyos si Kristo at batay sa Biblia, tao si Kristo. Malinaw, tao si Kristo. Biruin mo, ha? Isusuko ba naman ng Diyos ang isang anak niya na Diyos din? Di ba? Hinubad daw ang pagka-Diyos. Kailan sinuot kung hinubad? Di ba? <clears throat> Natanong ko lang. Ha? Yung bang baby si Kristo? Baby, sanggol. Sanggol, ha? Kikita mo, umiiyak. Diyos ba yun? Yung Diyos ba yun? Yung ba yun? <laughs> Ipinanganak. Kaya nga isinugo si Kristo eh. Common sense. Para ipakilala ang tunay na Diyos. Common sense. Ba't niya isinugo ang kanyang anak? Kapag daw anak, Diyos din daw. Isinugo niya anak niya para ipakilala kung sino tunay na ama. Tugma sa sinabi ng Biblia na ikaw na makilala nila na kaisa-isang tunay na Diyos. Anong ibig kong sabihin? Walang ibang relihiyon sa nakatatag sa buong mundo maliban sa Muslim, ha? <coughs> Muslim, accepted na Muslim, Islam kasi yan. Ha? Iglesia ni Cristo lang na naniniwala, tao si Kristo. Pero sila ang naniniwala, kayo Diyos lahat si Kristo. Eh bakit Iglesia ni Cristo pinagpapala?
Ha, sige nga. Totoo lang. Sila ngayon ang makapangyarihan. Yun ang aking ano ha, nakikita. Sila ngayon ang number one sa Pilipinas. Totoo. O sige nga, sino number one sa Pilipinas? Katoliko? Katoliko? <coughs> Eh, sa survey nga lang, sa pagsamba, bagsak ang Katoliko eh. Masigla pa Muslim eh. Ah, sino pinakamasigla sa survey? Ha, Iglesia ni Cristo. Kahit magpa-survey ka ngayon, sige. Ng religion masisigla. Sige nga. O sino ba may kaisahan, nakakagawa ng kaisahan? Yung maayos sa pagsamba, sino nakakagawa? Walang ibang religion na makikita ka ngayon sa nakatatag sa buong mundo na hiwalay ang babae sa lalaki. Kahit sa sinihan eh. <clears throat> Hindi mo makikitang magkahiwalay sila eh. Saan ka nakakita ng organisasyon sa buong mundo magkahiwalay ang babae sa lalaki? Bakit? Iglesia ni Cristo lang gumagawa niya. <clears throat> Bakit? Dahil yun ang parte ng kaayusan. Ayun ang isa sa mga katangian at muka ng kaayusan. Diba? Sabi na may nagsabi sa akin, no, ba't hiwalay ang asawa sa dun sa ano, pinaghihiwalay niyo ba asawa mo? Kaimpertinente yan yung tanong na yan. Pinaghihiwalay daw yung mag-asawa ng Iglesia ni Cristo kasi pinaghihiwalay daw ng upuan. Brother, magkasama kayo magdamag sa higaan nyo. Doon lang sa pagsamba magkahiwalay. Kaya wag mo bigyan ng kahulugan yun. Di ba? Di ba? Ito yun. Ginagawa ng Iglesia ni Cristo magkahiwalay sa upuan dahil parte yon ng kaayusan sa pagsamba. Gawin nyo na may kaayusan ang pagsamba. Yun ang isang uri ng kaayusan, paghiwalay. Kaya ano pinakapunto ko? Sila lang ang may ganitong patakaran o isang disiplina, hindi disiplina, na hiwalay ang babae sa lalaki. At sila lang ang tao si Kristo sa buong mundo. So ibig sabihin, kung talagang si Kristo pala ay tao lang, eh bakit hindi ito sinumpa ng Diyos sa iglesia? Eh ba't mukhang ibang religion eh mukhang nagsasara iba? Totoo. Ganun ba ang Diyos? <coughs> Ha? Mas pinagpapala niya yung na paniniwalang tao lang si Kristo na akala niyo mali? O talagang tama ang Iglesia ni Cristo? Siya number one sa Pilipinas eh. <coughs> Makapangyarihan ang Iglesia ni Cristo. Hindi na dahil sa makapangyarihan. Bakit sila makapangyarihan? Sa paggawa, sa tulong, sa ekonomiya, sa tulong sa mga kapwa na lumilingap sila. Tanungin niyo ang Muslim. Sino unang-unang lumilingap sa pag nagkaroon ng salanta sa bagyo? Iglesia ni Cristo. Ni Jehovah. Yun ang sinasabi ko po sa inyo. Ibig sabihin po, sa talakayang ito ang pinupunto ko, marami pong nalilinawan na ngayon. <coughs> Marami nagme-message sa akin eh. Kung gusto ko lang isa-isahin, gusto ko isa-isahin eh, para ma-emphasize eh. Sa susunod, mga kaibigan, mag-comment lang kayo sa akin.
Kahit habaan nyo yung mga testimony nyo, yung mga ibang religion, Katoliko man o born again o anumang religion, na talaga nagko-convert na kayo sa Iglesia ni Cristo. Kasi sa akin, kasi wag sa message ko, mag-message din kayo sa akin, pero mag-comment din kayo para mas maniwala yung mga tao na totoo talaga na sa pamamagitan ng talakayang ito, marami ngayon <clears throat> na gusto mag-Iglesia ni Cristo. Eh, wala akong kabuluhang kasangkapan. Ang sa akin lang, sa pagiging proud ko sa Iglesia ni Cristo, nagkakaroon lang ng makulay na unawa at dahilan sa mga taong nakikinig. Na gaya to, anong sabi niya? Ang sabi niya, ha? Ito sabi niya, oh, isa po akong Katoliko, hindi na ako kumakain ng dugo ngayon dahil po sa narinig ko at napanood ko kayo tungkol sa dugo. Isipin mo yan. At ngayon po ay gusto ko na po ng iglesia ng INC. Yan o. <clears throat> Ibig sabihin, hindi ho ba? Totoo eh. Di ba sabi ko nga sa inyo, kung ang dugo ay nilinis talaga, kung ang pagkain ay inilinis lahat ng Panginoon Diyos, ba't di nyo kinakain yung bullfrog? Bullfrog ba tawag doon? Yung may lason? <coughs> Yung kamil, yung sabi mo, <coughs> Komodo Dragon. <laughs> Na lang. Ba't di nyo kinakain yung Komodo Dragon? May lason yun. Bakit? Oh, akala ko ba nilinis yun? Ay, hindi, pilosopo ka, munting kalaman. Hindi ako pilosopo. Mas pilosopo yung sasabihin nyo, yung dugo pwedeng kainin at may nakalagay sa talata ng Biblia na bawal kainin yon. Kesa doon sa poison, wala nakalagay na hindi pwedeng kainin yon. Tama? Mas paniniwalaan ko yung dugo na hindi pwedeng kainin kasi may nababasa, kesa doon sa mga poisonous na hayop na wala nababasa. Ano ibig kong logic kong ibig kong sabihin? Ha? Kung talagang nilinis ng Diyos ang lahat ng hayop, dapat kinakain niyo yung mga may poison. <coughs> Bakit niyo ini-accept yun? So, ibig sabihin, hindi ganoon ang katwiran ng Panginoon Diyos. Ha? Ibig sabihin, nililinis niya ang hayop doon sa pwede niyang kainin. O, pagdating sa dugo, hindi pwedeng kainin. Itapon niyo nga sa lupa, itapon niyo. <coughs> Yeah. Subukan nyo. Ito, nalinawan na to, isang Katoliko. Subukan nyo na itapon ang dugo, huwag nyo kainin. Baka kayo dahil, ito, chorya ko lang to, chorya ko lang ha. Chorya ko lang to, ha? Kaya minamalas. Ay, hindi pala to chorya. <coughs> Ito, nasa biblical to. Baka minamalas ka, kaibigan. Hindi iglesia, sa mga hindi iglesia, dahil kain ka ng kain ng dinuguan. Baka diyan ka nagkakasakit dahil sa kakakain mo niyan. Dahil, ayan, yan ay sagrado sa mga religion, yung dugo na yan. Pag kinain mo yan, Diyos ang kalaban mo. O ito, chorya ko to, chorya naman to ha. Chorya lang to ha. Hindi ito dapat paniwalaan, pero chorya ko lang sa sarili ko to. Alam mo, kaya minamalas yung mga tao ngayon sa ano, sa lugar, ha? Mapaniwalain sila dun sa mga santong sinasamba. Ako <laughs> yan. Ako yan. Totoo yun. Nasabi, huwag mo sasambahin.
Hindi mo nga sinamba. Sabi niya, niisipin mo. Huwag mo isipin ang pagka-Diyos tulad ng ginto o pilak. Isipin pa lang yung makasalanan na. Lalo pa kaya gawan mo. O kaya, teorya ko lang ha, teorya. Ipinangalan mo pa yung Santos sa street. Santo Niño Village. Santo Niño Street. San Antonio, ano. Kaya, ayaw ko iniisip ko, kaya nagkakaroon ng misa na mga baha, ganyan-ganyan. Dahil sa pangalan minsan ganun eh. Tingin ko lang nga, teorya ko lang yun, huwag niyo paniniwalaan yun. <clears throat> Sa akin lang, sa sarili ko lang yun. No? O ngayon, balik tayo. Napakapala. Marami pa. Ito, ito. O, sige, nandito rin tayo. Sasagutin din natin to. Sabi niyo, kanya-kanyang pananaw po yan. Basta ako, solid na Catholic ako, na ang founder ay si Kristo. Kaysa sa INC na ang founder ay si Felix Manalo. Mali ka. Hindi po founder ng si Ka Felix <coughs> ng Iglesia ni Cristo. Si Kristo po ang founder nitong Iglesia ni Cristo kinaaniban namin. Bakit? May hula ito. May hula. Sa inyo, ewan ko kung may hula kayo. Dito kasi nababasa sa Biblia, may hula eh. Na meron akong ibang tupa na wala sa kulungang ito, na sila'y kailangan kong dalhin. Kung naniniwala kayo na yung Catholic na ibang tupa na sinasabi ni Kristo, kung kayo talagang tunay na kayo ibang tupa, eh bakit kayo, <coughs> ba't sinasabi nyo kayo na una? Existido na kayo sa panahon pa ni Kristo. O sino yung sinasabi ni Kristo ibang tupa? Kayo rin? Ha? May ibang tupa na sinasabi si Kristo. Alin yun? Nagmumula saan? Sa silanganan. Walang ibang nanggaling sa silanganan. Ha? Walang ibang nanggaling sa silanganan. Sa silanganan, hindi Israel. Ha? Baka sabihin nyo, uulitin ko, baka Israel yan. Ay, munting kaalaman, Israel yan. Mali. Dahil ang sinasabi doon, mga. Ibig sabihin sa panahon, mga wakas ng lupa, kung sa panahon kung saan, kung kailan malapit na ang kawakasan, sa mga huling araw. Kumbaga sa huling araw, ito yung panahon na tinutukoy. Saan ba yon? Sa silanganan sa bansang Pilipinas. Walang ibang Kristiyano na pupuri sa Panginoon kundi ang Pilipinas. Sabi sa akin ng isang pilosopo, hindi, China tinutukoy dyan. Wow, China. Kailan pa sinamba si Buddha ng Kristiyano? <clears throat> Japan din daw. O kailan pa sinamba ng mga Kristiyano si Buddha? Ha? Sige nga. Ipagpipilitan niya, wag lang maging Pilipinas. Kahit ang tinuturo ng Biblia, ang tinutukoy ng Biblia ay Pilipinas. Kaya itong tanong mo sa akin, ang founder si Felix Manalo, hindi po founder si Felix Manalo ng Iglesia ni Cristo, kundi si Kristo ang founder nito. <clears throat> Handa mo. Sugo po si kapatid na Felix Manalo. O ito pa tanong. Sa mga sinasabi mo, mga tagpi-tagpi, yan, bakit di mo panoorin ang INC versus Islam? Malamang baka matauhan ka sa mga sinasabi mo. Alam mo, ito para sa aking opinion na, hindi mo pwedeng pagdebatihan ng Islam sa Iglesia ni Cristo. Bakit? Ang unang-una, kung hindi ko ipagkakamali, mga ginagalang ko mga Muslim, ang mga Muslim po kasi, sagrado sa kanila ang Quran.
Ngayon, hindi pwedeng pagdebatehin yung dalawa kasi sa dalawa ang paniniwala dyan. Ang mas mabuti siguro kung yung Islam ay gagamit ng Biblia. Yan, pwede magkaroon ng debate. Pero pag didebatehan mo yung Quran sa Biblia, hindi magkakasundo. <coughs> Di ba? Dahil may paniniwala sarili ang Islam sa Quran, ganun din ang Kristiyano sa Biblia. Kaya hindi pwede magdebate niya. Kung tutusin, magdedebate lang yan kapag yung Muslim gumamit din ng Biblia. Katulad ni Rashid. Yan, pwede yan. Nakipagdebate talaga sa maraming religion kasi gumagamit siya ng Biblia. Pero kung sasabihin mo gagamit siya ng Quran at gagamit tayo ng Biblia, hindi magkakasundo eh. <coughs> Maraming, ano, hindi magkakatugma eh. Yun ang aking opinion sa sinabi mo. No? O, pero, syempre, ang pinag-uusapan dito, yung paniniwala pa rin. <coughs> Yeah. O ito, INC yan ang ayaw ko ng religion. Dating may kaya sa buhay, ngayon nagbago ng buhay, ubos na ari-arian nila. O bakit naubos ang ari-arian nila dating iglesia? Eh siguro, iniwan niya ang pag-iglesia ni Kristo niya. Doon tinatawag na minalas ang buhay niya. Hindi man tayo naniniwala sa malas, pero doon na pupunta, nagkanda buwisit-buwisit ang buhay niya. Dahil kung talagang ikaw iglesia ni Kristo at talagang ikaw ay masipag sumamba, ha? Wala, hindi nagpabaya ang Diyos ng iglesia ni Kristo, tatandaan niya. Yung sinasabi niyo na ubos na lahat ng kinabubuhay niya, kasalanan niya niya. <coughs> Sabi ko sa iyo, <laughs> dahil ang Diyos ng iglesia ni Kristo buhay. Sabi ko sa iyo, kung ano ang Diyos ni Daniel na itinapon sa yungib ng mga leon, na sinong tumulong sa kanya, at ang Diyos ng Israel, yun din ang Diyos ng iglesia ni Kristo ngayon. Diba? Oh. Yun po. O yun, maraming maraming salamat po sa inyo. Sana maunawaan nyo, may isa na naman po tayong naakay na isang Katoliko na sabi niya hindi siya kakain ng dugo kailanman dahil narinig niya po ang topic na to. Sana po sabi ko sa kanya, yung jowa mo at yung kamag-anak mo, sabihan mo rin. Sabi niya, sinabihan daw niya yung jowa niya at yung jowa niya, nag-iisip-isip na rin daw po. At yung magulang daw niya medyo mahirap pero nakukwento daw niya po, naniniwala naman daw siya pero mahirap gawin sa ngayon. Pero at least nasabi niya na ngayon, bukas, ay update ko pa sa iyo, meron pa sa akin nag-email na isa tungkol naman ito sa ay may pagka-Diyos ni Kristo, tapos meron din na naniniwala siya sa Iglesia ni Kristo pero hindi siya makaanib kasi hindi niya maiwan yung mga kinabubuhay niya kung saan may kinalaman ang sugal. Ayan po. <coughs> Ngayon, iisa-isahin natin. Ito, nakarami tayo before, pero ngayon may isa na naman po na hindi na daw siya kumakain ng dinuguan kasi niya, narinig niya ang talakayang ito. At na before, narinig niya rin sa Iglesia ni Cristo, naliwanagan siya din. No? O maraming salamat mga kapatid. Mabuhay kayo, mag-ingat po kayo lagi. Tandaan niyo po, Hindi man sila naniniwala sa ngayon o sumasampalataya, pero isa lang ang marinig nila ngayon. Walang ibang religion ngayon sa mundo na nagsasabi na tao si Kristo, kundi Iglesia lang ni Cristo. Kung talagang hindi totoo ang Iglesia ni Cristo, kung yung sabihin niyan tao si Kristo, bakit hindi siya sinumpa ng Diyos? Bakit ito pa mukhang ginagabay ng Diyos sa lahat ng religion? Ibig sabihin, nandito ang tama. Ito ang tamang doktrina. Di ba? Totoo yun. Di ba? O, maraming salamat sa inyo mga kapatid. Mabuhay lahat kayo.